Siyang happy. Right, baby? Are you happy? Say hello to everyone. Hi, everyone. Clap your hands, baby. Clap your hands. Natin kung nakaranas na ba ako ng racial discrimination dito sa United States. Hello everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So today is the 16th of April and today is Monday. <laughs> Tama ba? Grabe, hindi ko na talaga maalala ko yung araw. So anyway, the 16th of April, and ngayon wala ang aking husband kasi nga nagta-trucking siya. So sa ngayon, nag-iikot-ikot kami dito sa property ng mga in-laws ko. Kasi maganda yung weather. Right now, it's 18 degrees Celsius. So kasama ko si Zeta and tinitake advantage namin ang magandang weather para makalabas at makapag-ikot-ikot. Kaya sinundo kami ngayon ng aking mother-in-law dun sa apartment namin kasi nga malapit lang itong bahay nila sa amin. Mga 10 to 15 minutes away lang. Ayun. So, iikot ko kayo dito para makita nyo kung ano ba yung itsura around their property pagka spring na. Kasi nung last time na inikot, no, may video ako about dito sa property nila is winter pa yun eh. Ngayon, spring na. So, sana magtuloy-tuloy yung ganitong weather para lagi din kaming makalabas ni Zira. Kasi di ba nakaka-boring naman pagka, at saka nakakabagot pagka nasa loob lang ng bahay. And then for today's video, i-share ko din yung mga questions kung nakaranas na ba ako ng racial discrimination dito sa United States. So yan, samahan nyo kaming dalawa ngayon ni Zeta sa aming mini adventures. <laughs> It's not even a mini adventure. Maybe a mini adventure kasi nga mag-iikot-ikot kaming dalawa lang. Ayan si Zeta, very happy siya ngayon kasi nga nakalabas na naman siya. Gustong-gusto rito ni Zeta pagka nakakalabas kasi nga lagi lang kami nandun sa loob ng apartment and pag nakakalabas siya, lagi siyang happy. Right, baby? Are you happy? Say hello to everyone. Hi, everyone. Clap your hands, baby. Clap your hands. Clap your hands. <laughs> Clap, clap your hands. Baby, B-I-N-G-O. Ano tinitingnan mo dyan? May tinitingnan siya doon.
Clap, clap, clap your hands. Ayaw na niya. Arms up, arms down. Arms up, arms down. Very good. Madami nang alam yan si Zira. Kasi next Sunday or this coming Sunday, magwa 1 year old na siya. Meron na akong 1 year old baby. Grabe, ang bilis ng panahon. Ay. Susunod, ano na to? 18 years old na. Zira! Ayan, lakad-lakad tayo dito. Hirap may hawak na video and then tinutulak ko din tong stroller ni Zira. Merong bridge dyan. Tapos, may river. Connected siya dun sa river, dun sa pinuntahan namin last time. Dun sa property ng aking mga in-laws. Sarap maglakad-lakad kasi very warm yung weather. Hindi siya mainit na maalinsangan. Tapos maaraw. And then hindi freezing, hindi sobrang lamig. Very perfect yung temperature ngayon. So, ayan siya. Ayun yung bahay ng parents ni Richie. Ikot kami. And then, ayan yung barn. And kung saan anong tawag dito? Kung nasaan yung mga horses ng aking mother-in-law. Ano siya, equestrian. Marunong siya mangabayo. Yung kinakatakot ko lang dito sa <laughs> area, dito sa property ng parents ni Richie, meron kasing stray cat na medyo, ano siya, salbahe. <laughs> Si ano, ang pangalan ay Grumpy. Kaya natatakot ako minsan mag-ikot-ikot kasi nga baka makita namin siya. Nung last time nakita namin yun, grabe. Feeling ko habulin niya ako. Or ako lang. Pero si Richie kasi mahilig siya sa mga cats. Kaya yun, kahit yung stray cat, pinipet niya. And mukha naman kasundo na yung mga stray cats. Kahit nung nasa Philippines, yung mga stray cat doon, binibigyan niya ng food. Mas gusto niya ang cats kaysa sa mga dogs.
Mahangin pero okay lang. Sana nga yung weather nung nagpunta kami doon sa Wickham Park ganito para mas na-enjoy namin yung park. Pero okay lang. Babalik din naman kami soon kasi medyo malapit lang naman siya kung saan kami nakatira. So ito yung weather ngayon and yung paligid sa property ng aking mga in-laws. Sobrang clear ng sky. Hindi siya ganun ka-windy, although may wind, pero very tolerable. Hindi siya malamig. Ayan. Kaya nakakapaglakad-lakad kami ngayon ni Zira. Si Zira gusto niya laging umaandar yung kanyang stroller. Ayan, nakatulog na si Zira kasi nag-iikot-ikot nga kami dito and nakatulog na siya dyan sa kanyang stroller. So habang nag-take ng nap si Zira, pag-usapan natin kung nakaranas na ba ako ng racial discrimination dito sa United States. Just a brief background, dumating ako dito sa US noong December 26, 2023. So, magfo 4 months pa lang kami dito ni Zira. And right now, we are in Connecticut. So, dito kami nakatira kasi dito nakatira ang aking husband. He is an American. And balik tayo dun sa question kung nakaranas na ba ako ng racial discrimination. Well, thank God, hindi pa naman so far. Sa almost 4 months na pagstay ko dito sa US, hindi pa ako nakakaranas ng racial discrimination. Yung mga in-laws ko, very welcoming sila, mababait sila sa akin. Tapos yung mga tao dito, Na mga nakakasalamuha ko, halimbawa sa mga grocery or sa mall, okay naman sila. Madalas nga, nag-hi sila, nag-hello, <laughs> lalo na pag nakikita nila si Zayra. Sobrang pansinin talaga to si Zayra. Kahit dito, akala ko pag dito hindi na masyado, akala ko sa Philippines lang. Pero kahit dito, ayun, lalo na pag <laughs> medyo may edad na yung mga American, sinasabi nila Zayra's very beautiful, she's cute, ayun. And hopefully, magtuloy-tuloy na gano'n na hindi ko naman ma-experience ang racial discrimination. Although, sabi nga nila, nangyayari talaga yun dito sa US. And hindi lang sa US, ibang countries din. Pero, siguro part talaga siya ng life ng mga immigrants, katulad natin. And we just have to accept it. And we just know how to handle the situation properly. So, ayun. So, sa case ko, wala pa. And sana, walang mangyaring racial discrimination ever. So, ayun yung pond. Pond. <laughs> Tama ba yung pronunciation ko? Anyway, yan yung pond dito sa property ng aking mga in-laws. So, yun lagi namin pinapakita sa video pag nag-iikot-ikot kami dito. And yan ang kanyang status as of the moment. Hindi na siya frozen. Kasi nga, it's springtime. Gusto ko sanang pumunta dun kaso tulog na nga si Zayra. Baka magising and rough road yan. Yan, humahangin siya, pero hindi siya ganun kalakas. Andoon yung river, yung sa kadugtong ng Natchaug River. Pero hindi na ako doon pupunta kasi nakita nyo naman na yon. Kung napanood nyo yung isang video namin, yung ginawa namin ng Good Friday. Ayan yung barn. So, andun yung aking mother-in-law. May inaayos siya doon. Sabi niya mga 2 hours daw siya magstay doon or kailangan trabahuhin ang kanyang gagawin. 2 hours, ang tagal, no? Kaya super healthy nila eh. Kasi talagang super exercise. Sobrang laki nitong lupain nila. Talagang na-exercise sila lagi. Tapos parang every week, hindi ko alam kung gaano kadalas, lagi sila nag-walking dyan dito sa may forest. Silang dalawa ng mother-in-law and father-in-law ko.
Okay naman kasi mag-walking dito dahil hindi kagaya sa Pilipinas na sobrang init. Talagang <laughs> mahi-heat stroke ka pagka naglakad ka under the sun 1 hour. Dito kasi very nice ng weather. Pero not all the time kasi nga paiba-iba din siya, very unpredictable. Minsan sobrang lamig, minsan okay, kagaya nito yung temperature or yung weather. Minsan naman daw mainit, pero hindi ko pa na-experience yung sobrang mainit. Pero I think yung sobrang init naman sa kanila ay hindi kasing init ng sa Philippines. So ayun sis. Ay, naku, anong nangyari sa mukha ni Zeta? Nandito kasi siya sa side na to kanina. Na nakaano yung ulo niya. Sarap ng tulog ng ating baby. So ayan ang aking mother-in-law. Nangangabayo siya. Meron siyang isang maliit na kabayo. Hindi ko sure kung ayun ba yung pangalan is Lady Gaga. Or ayan. Dalawa kasi yung horse niya. Yung isa maliit tsaka yun. Ay, dalawa ba or tatlo? I'm not sure. So ayun, ikot-ikot lang ako dito. Saturday ang birthday celebration ni Zira. Dito rin namin gaganapin. And wala naman kaming bisita. Kami-kami lang. Family members lang. Kasi nga, wala pa naman kaming, ako wala pa akong mga friends dito sa Connecticut. Sila meron siya, kaya lang syempre mga busy. Tapos nagwo-work, tapos medyo malayo sila. So ayun, kami-kami lang ang magsi-celebrate ng birthday niya. Ba sa Philippines, pagka 1 year, pag 1 year old yung baby, normally talagang big celebration siya. Dito kasi parang hindi naman siya big deal. Unlike sa Philippines. Kaya nga yung husband ko nung yung mga celebration doon, nung naandun siya, katulad nung despedido niyan, <laughs> medyo naku-culture shock siya kasi nga hindi siya sanay ng ganun kadaming invited na tao. So, ayun. So, ayun lang for today's video, guys. Thank you so much again for supporting Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. See you again soon. Bye-bye!